Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Hulyo, buwan ng pagkakatatag na formal ng Katipunan. Bagamat sa bago pong mga pag-aaral, ang Katipunan ni Andres Bonifacio ay meron ng plano Enero pa lamang ng eighteen ninety-two, bago pa man ito formal na itatag noong Hulyo siyete ng eighteen ninety-two. Kaugnay po ng Katipunan na itinatag ni Andres Bonifacio, hawak ko po ngayon ang isang malungkot na bahagi ng ating kasaysayan. Ito po ay dalawa lamang sa mga pahina ng paglilitis kay Andres Bonifacio na nasa sulat kamay ng mga uh, tao na nagsagawa nito. Ito pong pahina na hawak-hawak ko, ito po ang pahina ng paggagawad sana ng kapatawaran kay Andres Bonifacio at Procopio Bonifacio matapos na siya ay sentensya ng kamatayan ng Consejo de Guerra, kung saan si Emilio Aguinaldo ay nais na lamang sanang ipatapon. Ito, no, nakalagay, minarapat kong igawad ang kapatawaran kay Ginoong Andres Bonifacio at Procopio Bonifacio sa parusang kamatayan at mapalitan ito ng destiyerong walang taning, no? Sa isang tanging lugar, no, mahiwalay at babantayan ng mga katiwala ng bilangguhan. At kung titignan po natin, ito pong utos na ito ay pinirmahan ni Emilio Aguinaldo at ni Baldomero Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo po ang uh, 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 itinuturing na presidente noon ng pamahalaang mapanghimagsik, bagamat si Andres Bonifacio ay gayon din naman sa kanyang mga kapanalig. At si Baldomero Aguinaldo naman ang pangulo ng Sangguniang Magdalo. Bagamat ito po'y pinirmahan nila, alam naman po natin ang nangyari. Napigilan po si Emilio Aguinaldo na ipatupad ang utos na ito at itinuloy po nila ang pagpatay sa ama ng himagsikan at sa ama ng sambayanang Pilipino, alang-alang raw sa kapakanan ng bayan. Malungkot at hindi masaya ang pagbubuo ng ating bansa. Ito'y tigib ng mga aral at leksyon na dapat po ay patuloy nating ipinapaalala sa ating sarili. Na sana po, pagdating ng panahon, ay maiwasan na po ang ganitong klaseng mga pagkakawatak-watak na ang Pilipino pumapatay ng kapwa Pilipino.
Ang mga aral na ito ay makikita natin sa ating kasaysayan at nalalagak bilang mga kayamanan natin upang mabalik-balikan natin dito sa ating pambansang aklatan ng Pilipinas. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat. Halina po kayo at tinantay na po kayo ng ating pambansang aklatan. Salamat po.